Good day mga sir, at welcome back na naman sa ating channel. For today's video, ito yung gagawin natin ngayon. Yan, so i-install natin to sa Multicab. Yan, so kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking video. Okay mga sir, so ayan, ito yung kinabit ko nung sa Vios ngayon. Sa Multicab ko naman to i-install. Ayan. So, tanggalin natin to. Ito yung South Ocean, no? Ayun. So, ayan. Ito yun. Tapos, ito yung uh, kailangan natin gawin. Ayan. Ito yung sa uh, power supply. Ayan. Ayan, tanggal. Ayan. So, <clears throat> di natin to pwede i-direct sa twelve volts. Dito, putulin natin to tapos i-rekta natin yung wire sa twelve volts. Hindi yan pwede kasi yung output nito is five volts lang. Ayan o, one hundred M, one thousand milliampere. Ayan. So, input D C to twenty-four volts, okay siya. Ngayon, yung sasakyan natin is twelve volts. Ayan. Ang gagawin natin, lilihaan natin to dito. Tapos, ito, lalagyan natin ng wire. Ayan, so papakita ko sa inyo mamaya. Ayan, naka-heating na yung hinang natin. Ayan, so ito pala, naputol ko tong power supply. Putol na to kasi, kasi iba yung, iba yung, hindi C-type yung nakaraang installation ko sa Vios na yung dashcam na touchscreen. So ito, C-type tong connector nito sa power supply. Ayan, C-type yan. So, ang gagawin natin, idudugtong natin tong positive at negative niya dito. Ayan. Okay. So, yan. Gawin natin. Okay. So, lilihain na natin to. Nga pala, ito may fuse to. Ayan. May fuse yan. Nasa two amps. two amps yung fuse. So, safety pa rin. Pwede rin natin tanggalin yan daan. Pero, ayoko nang tanggalin to kasi masyadong matrabaho yung soldering dito. Pag tatanggalin natin sa loob at irekta natin yung wire. Ah, gaya nung ginawa ko sa Vios dito. Dito lang natin to at saka dito. Ito yung negative. At ito naman yung positive yung kuan, dulo nito. Ito. Ayan. So para hindi natin kailangan tanggalin yun sa loob, ito lang tayo. Magliha tayo.
Dito, medyo mahirap to lihaan. Kung ayaw, kung gusto nyo, ikuan din niyo. <clears throat> So ayan, nalihaan na natin yan. Tapos ito rin. Ah pala, ito yung loob niya, no. So ito yung ginawa ko noon. Ayan, so, so ito yung, ito yung negative. At yung dulo yung positive, ayan, oh, yung pula. So medyo ano, baka mag-short siya. So dito na lang tayo. Electrical tape lang yung katapat nito. So kung permi sa inyo, pwede rin nating lagyan ng positive din dito, yung fuse. Pero sa akin, meron ng fuse dito. Hindi na natin yan lagyan. At meron din fuse yung ating i, yung tap, yung power supply na kung saan natin to itap is meron na din fuse papuntang fuse box. So hindi na natin kailangan siguro ng fuse dito. Pero kung gusto nyong lagyan, pwede rin lalagyan nyo ng fuse para safety talaga. Ayan, so ganito yung setup natin sa power supply natin mga sir. You know. Tapos tipan na lang natin to. Tipan na lang natin. Ang tape. Ayan. Medyo kuha lang ingat dito sa pag uh, hinang, no? Kasi pag tinagalan nyo yung hinang, iinit ng plastic. So ito yung nangyari, oh. Medyo kuhan siya. So ang gagawin lang natin is tipan lang natin to para mas makuan siya, no. Ito ganun siya.
Click natin dito. Tingnan natin to.
Tape. Hinang. Uh, kung wala tayong panghinang, okay lang naman, basta yung tape, tape naman talaga. So, pwede rin natin hina-hinang, no? Tape lang talaga yung lagay natin. Yun. Isa lang natin.
So yung power supply ng ating kung ano, uh, multicab, tingnan natin yung likod. Ayan. So ito yung ito. Pwede na dito tayo mag-tap. Kasi may naka-fuse pa na, naka-fuse naman to eh. May fuse naman to. Ayan o. Yan yung fuse niya. Yan. Yan yung fuse. Kailangan. Yan. Ito yung fuse niya. So nakasabay lang tayo dito. Pero okay lang yan. Uh, konti lang naman tong ampere ng uh, dashcam natin. Okay? So di na tayo mag-tap. Okay, so gumamit tayo ng alambre, no? Dito. Papunta dito yan sa loob. Dito. Yan. So itong dulo na to, pasok natin dyan. Dito yan. Daan. Sa ilalim. Yun. Ito yun. Supply. Ito yan. Okay, so ito yung supply ng radio. Ito yung positive. Dito tayo mag-tap ng positive. Yan.
Okay, so ayan, next natin itong reverse camera. So dito na yun padadaanin natin. Punta dyan dun sa may likod. Ayun. So yan mga sir, ayan, tapos na nating ma-install natin, no. Okay, so ayan yung ating camera at uh, ayan yung setup niya dyan. Tapos yung camera sa likod nandyan lang sa loob. Ayan. Diyan ko nilagay. At hindi ko na sinama yung ano, reverse na dash. O yung pag nag-reverse ka, sasali sa dito sa cambio yung camera. So hindi ko na sinali kasi nasa baba yung kwan, mahirapan tayo. So makakita naman tayo dito sa F six A Multicab. So ayun, ganyan lang yung setup, no. At uh, ganun lang yung pag-install nito kung magdi-D I Y kayo. So check muna natin nga. Ayan o, sabay siya sa radio. Okay. Ayan, so nagre-record na siya. Ayan. Okay, so gusto yung ginawa natin. Sana nakatulong tong video na to at see you on my next vlog.